Bali, magandang umaga mga ka-adventures. Ngayon po ay magpapakain po tayo ng ating mga alagang mga tilapia, alagang mga isda dito sa pond.
Nagkap di kan naway ah. Naway. Ang galing na ti kanin. Pero water na.
Nalibag. Nalibag ya.
Na nagpupulatin na eh.
At ito po yung guramihan po natin. Makapal na naman po yung asula.
Over trabaho lang.
Nalibog po ang tubig. Po yung ipapakain natin.
Ba't naman dito kanin di bulinaw ni talo.
Ang gani.
Ay sa
Madi siguro kahit
oh, padan, padan.
sak para kabel.
Wala, di kuwatan tan.
Bali, semi-organic po itong kwan po natin sa ngayon. Semi-organic itong ating pond. Dahil meron pong pakain po tayong feeds, saka pakain tayong azolla. Ayan. Ang dami.
Diyan ay kabilang tamad.
Ibukbuk mo ata mami na. Tagala ta pa yan ti ko. Ibang banda na dyan.
Hmm. Kabilang. Di ba di na tayo dyan eh?
Jay. Nagpanganan ta.
Ito di kayo. Sa mga gustong bumili ay wala po muna tayong stock. Limited lang po. Kaya wala pa, wala pa tayong maibibinta. Ngayon po ay magagarden po tayo. Bali dito po tayo magagarden mga adventures. Magtatanim po tayo ng gulay. Gugulayan po natin to. At nag-uumpisa na po si Pare Koy na nagkakanal. At tataniman po natin to ng mga iba't ibang klaseng mga gulay. Kagaya ng kamatis, pichay, saka marami pang iba. Samahan niyo po kami sa pag-aayos ng farm po natin para pang garden. Dahil napakamahal po ng mga gulay na mabibili ngayon. Kaya Bali ngayon po mga adventures ay magsasagibo po tayo. Kukuha po tayo ng bunga ng palay na yung matapos ng matagal nang naanihan. Yung bunga po nun, yun po yung atin kukunin ngayon. Meron po tayong kumpay saka lalagyan. Bali, bago po tayo magsasagibo ay magdidilig po muna tayo ng ating uh, binhi ng palay po natin, yung ating dapog. Yan, ito na po yung ating patubig na galing doon sa water pump po natin. Yan. At dito po dumadaloy. Ito po yung ating uh, binhi na dapog.
Ba't talaga tibog natin yan? Ha? No.
Bali itong apat. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Basta pasangkot na katagarangay eh.
Saka yung apat kay uncle. Tapos yung isa kung sobra. Ang tijidikat nga banda dyan eh.
Dikat, at uh, tinay, tingnan banda ti dikat.
Ay, isa tijidikat.
Tata, tidikat mo yung gana dyan eh. Ganun dyan.
Ang gadyan dati ko na.
Uy.
Pilaw na.
Hmm. Kurang pa dalam na.
Kurang pa ah.
Kurang daw pa dalam na.
Nakalukat mata na eh, kanang Uncle Duming na eh.
Eh.
Iiwanan ko na lang daw po sila. At ako na lang po yung magsasagibo. At si Pare Koy, sila po yung magdidilig sa ating pananim na palay. Yan, bali nandito po tayo sa Kaprikanan. Naku, pag nantayo nga, nagadong nga. Bain, bain. Makahiya. Bali dun po tayo maghanap ng masasagibuhan po natin. Yun po ang nakita po natin nung tayo ay naghanap ng mga itlog ng pakubo. Bali dito na po tayo.
Bali maghanap po tayo kung saan po yung pwede ng pagkuhaan, pagkuhaan. Yun pong hinog na yung bunga. Tatawid po tayo dito. Bali hanggang ngayon ay hindi pa po nila ito kinukuha oh. Narpok na. Tignan natin kung maganda yung kan po niya. Yung kanyang bunga. Ah, mayroon pang mapapakinabangan. Hindi na nila pinabayaan na po nila. Tingin po tayo dito kung kung pwede po tayong makakuha. Kung hinog na ba. Dito, hinog na yung ilan. Pero yung ilan ay hindi pa, kulang pa. Bali, di muna tayo dito. Yun lang po muna.
Ayun po mga ka-adventures. Bali, ito na po yung ating mga nakuha na sagibo. Mahirap pong sagibuhin dahil iba-iba po yung turong ng pa, yung uhay po niya. Mahirap. Pero marami-rami na din itong ating nakuha. Mga one-fourth sa sako yung nakuha po natin. So bali ngayon po siguro ay lilipat po tayo. Ito po yung ating kukunin. O, ito. Narapok na. Matanda na po masyado. Ito po yung mga nahuling hinarbis po nila. Yung hindi na po nakuha ng harvester. Dahil nung panahong iyon ay hilaw pa, kulay berde pa. Ngayon ay hindi na nila binalikan. Dahil siguro ay kukunti itong naiwan. Kaya pinabayaan na lang nila. Tayo na lang yung kukuha. Bali, ito po ay ipapakain po natin sa ating mga alagang mga itik. Yan. Saka manok. Oh, sayang. Sayang pa to. Hmm? Bali, mag-ingat lang po tayo sa paggamit ng kumpay. Sana mahirap gapasin. Ito tayo sa madali lang. Yan. Hmm. Patuka. Sabi nila patuka. So, bali nakarami na po tayo mga adventures. At ngayon siguro, dahil ano, dumidilim na, ay hanggang dito na lamang po itong ating pagsasagibo. Pik, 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 pik. Pik, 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 pik. Pik, pik, pik.
Hmm. Ito yung pasalubong ko sa inyo mga itik. Pik, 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 pik. Oh, may outsider na pato. Pik, pik, pik.